Hello guys, ngayon magluluto tayo ng Filipino Chicken Adobo.
Ayun.
Pero bago tayo magluto, welcome to my channel, Alfred's Home Cooking Ba. Kung hindi ka pala subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa video na ito. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon magluto po tayo ng Filipino Chicken Adobo Classic. Uh, gagamit tayo ng toyo, suka, mantika, laurel, pamintang buo, uh, bawang, sugar.
Bago ano magpapakita Palatandaan ako na.
Ang una natin ginawa ay, uh, meron tayo ditong isang kilong chicken na minarinated natin ng three hours. Ilagyan natin siya ng limang kutsarang toyo, saka dinurog natin yung bawang, na limang pirasong bawang dinurog natin. Saka minarinate natin itong chicken ng tatlong oras. Ngayon, lutuin na natin. Tara, let's go. So, ayun na nga guys, lagyan natin ng kawali. Maglagay tayo ng tatlong kutsarang mantika. Sundan lang po natin yung ingredients sa description para hindi tayo malito. Pag mainit yung mantika, ilagay na natin yung chicken. So, ayun na nga guys, mainit yung mantika, ilagay na natin itong chicken. Uh, pilitin natin siya ng two minutes each side. Maganda ka guys yung uh, minarinate natin three hours kasi mabango siya nandun yung lasa niya. Paglagay na natin ito ng lahat ng chicken, uh, guys, isang kilo pala ito. Paglagay na na sa kalasa natin ng each side ng two minutes. Balik na natin. So, ayun nga guys, uh, kalahati muna nilagay natin. Tapos, uh, pinipirito natin ng three minutes each side. Tapos, pag balik natin, three minutes ulit. Ngayon, ibalik natin yung kalahati dun sa, sa nakamarinate na toyo. Tapos, diretso natin yung natira pa. Yung fifteen minutes each side. So, magbabalik muna ako.
Code, tas type mo din, type. Hindi scan. <chuckles> Sabi mo i-type mo. Eh, yung kinope mo pala. <chuckles>
Mm, tapos tatanggalin ko yung space.
Hmm. Mm.
So, ayun na nga guys, balikan natin. Tapos, after balikan, uh, tapos isalin natin iba.
Kaya na napagsama kanina <laughs> sinabi niya.
Napagsama daw.
Mm. <laughs> Ay, sabi niya, cowboy lang.
Cowboy.
Cowboy lang.
Ah, napagsama niya.
So, ayun na nga guys, yung kalahating natira, pipirituin pa natin siya ng each side ng three minutes. Pagkatapos niyan, uh, ng three minutes, uh, babalik na natin yung, ilagay natin yung natirang marinade dito sa adobo, tapos papakuluan natin siya ng thirty minutes. Kasabay nung palagay natin na pamintang buo, saka laurel, saka isang kutsarang asukal. Pagkatapos ng thirty minutes, uh, ilalagay natin yung pitong kutsarang suka, tapos ready to serve na.
Hindi pinapaligo ko, dito. Para sa akin sa
Sa mga ba- bagong pasok lang dyan, kung di ka pa nasa channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para at least mo na ako. Ngayon, nagluluto po tayo ng
Gabi yung ininom. Gusto niya pumunta sa ilog, sabi ko
Filipino adobo na napakasarap na nakamarinate siya ng three hours.
Mga ano, ng
So yun nga guys, yung pangalawang batch nung pinakuluan, binaliktad na ulit natin siya ng matapos yung three minutes.
sa F. F. Ay, hindi pala yung sa sa corned beef.
Yung mga hindi nakasunod sa instruction, ah, ilagay ko lang po sa description sa baba para yung full details ng Filipino adobo.
Ay,
Ito na nga pala guys yung, yung unang batch na pinirito natin. Tapos pagka natapos na itong second batch ng three minutes to three minutes na binigla natin, ihahalo natin siya doon sa kawali, ilagay natin siya. Tapos papakuluan natin siya ng thirty minutes. Tapos pagkatapos ng thirty minutes, ilalagay na natin yung pamintang buo, saka yung laurel, saka yung pitong kutsarang suka, saka one tablespoon of uh, sugar o brown sugar, pwede rin yan. Tapos, yun na. Uh, ready to serve natin siya.
Guys, eh, uh, comment na nga kayo kung yung ginagamit kong mic eh, naririnig nyo sa audio o hindi. Salamat. Ito nga pala guys, yung sinabi kong mic sa Shopee, three hundred sixty. Baka naman. Ayun na nga guys, lagyan na natin itong tatlong, sama na natin siyang bawang na ano, para lumasa na siya. Saluin lang natin siya para yung, yung ibang sauce ng ano ay kumapit. So ayun nga guys, lagyan natin siya ng sa kalahating basong tubig. Saka, saka natin pakuluan. So ayun na nga guys, lagyan natin siya ng isa't kalahating basong tubig. Tapos, pagka siya kumulo na, saka natin tatakpan. Magbabalik ako. So ayun na nga guys, takpan natin siya, tapos pakuluan natin. So ayun na nga guys, napakuluan natin siya ng thirty minutes. Lagyan natin ng pitong kutsarang suka, one, two, three, four, five, six.
So, ayun nga guys, uh, pagkatapos ng thirty minutes, uh, ilagyan natin ng suka, tapos another ten minutes para okay na malambot na yung manok. Saka, pagkatapos ng ten minutes, nilagyan natin siya ng kalahating kutsarang asukal, saka one fourth na asin. Tapos hinalo natin, pinakuluan pa natin ng konti at yun na, dala natin itong Filipino adobo recipe. So, ayun na nga guys, uh, bye-bye! Good vibes only and God bless you. Peace out. See you in my next video people. Bye-bye! Tara, kain tayo.